Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabro, pasok na tayo. Let's go. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Patulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si kuya, mga kabrum Brum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum Brum. Let's go, mga kabrum Brum, nabigyan natin pagkain kay kuya. Let's go.